Meantime po naman, kami po'y nakantabi na ngayon sa PAGASA Weather Forecast. Ano po para po sa ating bulletin tungkol po naman dito kay Aghon. Si Ana Clauren ng PAGASA ay ready na para po magulat sa atin. Basta may Ana.
May pag-asa.
Good morning, Ana.
Magandang umaga, Manong Ted at DJ Chacha. Sa kasalukuyan, itong bagyong si Aghon ay patuloy pa nga rin po lumalakas habang nandyan po sa karagatan na Aurora. So yung kanyang kategory po ngayon ay typhoon na po, no? Typhoon Aghon na po itong ating binabantayan at nasa layo na po itong 105 kilometers silangan ng Baler, Aurora. Yung kanyang taglay na lakas ng hangin umaabot po sa 140 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 170 kilometers per hour. Pahilaga, hilagang silangan ang pagtakbo nito sa bilis na 10 kilometers per hour. At kahit nasa karagatan na po ito, no, dahil nga nasa typhoon category po, ay may nakataas pa rin tayong tropical cyclone wind signal number 2 sa may southeastern portion po ng Isabela at sa northern portion ng Aurora, pati na rin po sa bahagi ng Polillo Island. Signal number 1 naman sa may northeastern at southern portion ng Isabela, eastern portion ng Quirino, eastern portion ng Nueva Vizcaya, ibang bahagi pa ng Aurora, eastern portion ng Nueva Ecija, eastern portion ng Bulacan, Rizal at sa northeastern portion ng Laguna ay signal number 1 din po tayo. Pati na rin po sa northern at central portion ng Quezon at sa western portion ng Camarines Norte, kasama po dyan yung Calaguas Island. Ito nga mga areas po na to, yung nabanggit ko po ay under signal number 2, number 1, yan pa rin po yung makakaranas ng bugso ng hangin na dala po nitong bagyong si Aghon. Pagdating naman po sa mga pag-ulan, malaking areas na po ngayong araw yung makakaranas po ng kumbaga mas maaliwalas na po na panahon kumpara po sa naranasan sa week, nung last weekend. Pero meron pa rin po tayo naasahan na mga moderate to heavy na mga pag-ulan sa may eastern portion ng Isabela at sa northern portion ng Aurora, kaya doble ingat pa rin po sa ating mga kababayan dyan sa banta po ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Manong Ted, base po sa ating latest track nitong bagyong si Aghon, patuloy itong kikilos po na pa northeastward dyan po sa ating Philippine Sea.
Hmm.
At posible po ito mag-exit na ating area of responsibility. Dahil nga mabagal po ito, by Wednesday afternoon or evening pa po ito lalabas na ating PAR. At patuloy pa rin po natin naasahan na ito ay mas lalakas pa, pero mapapanatili po nito yung typhoon category. Manong Ted, DJ Chacha.
Lalakas pa ito.
Yes po, opo.
Nakawalong landfall siya pero hindi humina, bagkus ay lumakas.
Opo, bali ang nangyari po, Manong Ted, nung nasa inland po siya, dyan sa may Bicol Region, Quezon area, nasa TD category po ito. Pero nung lumabas nga po ito ng landmass sa may Quezon, nung nasa karagatan po ito doon sa may, malapit po sa may Polillo Islands, doon po unti-unti po siya nag-intensify at yun nga, sa karagatan po ng Aurora, mas favorable po condition, kaya posible pa pong mas lumakas.
Oo, kailan na ang exit nito? Totally sa PAR?
Posible po kung di po magbabago yung takbo niya, no, may kabagalan, Manong Ted, Wednesday afternoon or evening pa po.
Oo, anong kanyang ano ngayon, gaano kabilis ang kanyang kilos?
Nasa 10 kilometers per hour po.
May kabagalan nga. Sa Metro Manila, anong ating inaasahan na magiging panahon?
Dito po sa atin sa Metro Manila ay generally cloudy pa rin po yung ating panahon or makulimlim pa rin po. Pero yung mga pag-ulan po natin, kung i-compare po natin kahapon, ay mas bawas na po ngayon.
Mhm.
Opo.
Doon ngayon sa Region 8, sa Samar Leyte area, magiging maganda na ang panahon?
Yes po, pero sa may Western Visayas na lamang po, Manong Ted, ay inaasahan natin may hatak pa kasi ito na habagat o yung southwest monsoon po.
Mm.
So maulan pa rin po sa Western Visayas, pero dun sa may Eastern Visayas po na dinaanan din po ni Aghon ay improving weather condition na po tayo ngayong araw.
Okay, sige. So magiging anong oras ang ating next bulletin?
Mm.
Ang next update po natin ay mamaya alas 8 na umaga.
Oo. Ana, last na lang, sa paglabas nito by Wednesday, sabi mo nga Wednesday night, anong bahagi ng Pilipinas ang pinakamaapektuhan?
Yes po, habang lumalayo po ito ng ating bansa, DJ Chacha, ay unti-unti rin po mababawasan yung mga areas na makakaranas po ng mga pag-ulan. So pwede po na nasa PAR pa rin po siya hanggang bukas, pero posibleng maalis na po yung mga areas na under tropical cyclone wind signal.
Oo, pahina siya kumbaga.
Palayo po siya kaya po mababawasan din po yung epekto po niya sa atin.
Oo. Same areas to, Calabarzon and even Quezon?
Yung sa ating pagtaya po, DJ Chacha, ay pa northeastward po, no? So ang maapektuhan po nito sa may signals ay yung eastern portion ng Isabela, Aurora area. At kung mas tataas pa po ito o mas didikit, posible po madamay yung may Cagayan area.
Mm.
Okay, sige. So, Ana, salamat na marami sa impormasyon at muli kaming tatawag sa PAGASA sa paglabas ng inyong pinakabagong weather bulletin. Thank you, Ana.
Salamat po, magandang umaga.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.